Magandang araw mga ka-agri, nais ko lamang i-share itong kapamaraanan namin dito sa Croatia, Europe mga ka-agri sa aming pag-farming. Pinakamabilis mga ka-agri na paglalagay ng pagpapatubig at paglalagay ng abono na kahit isang tao ay kayang gawin mga ka-agri. Yan po, papakita ko po sa inyo. Ito po ang supply ng tubig. Tapos dyan sa supply ng tubig mga ka-agri, naglagay po kami ng union valve po ang tawag niyan. Yung may close and open. Tapos dyan sa union valve mga ka-agri, nag-connect po kami ng black hose na 40 mm. Pwede 32 mm at saka 50 mm mga ka-agri, wala pong problema. Pagdating dyan ay naglagay rin po kami, nag-connect po kami dyan sa black hose ng saddle clamp mga ka-agri yan. Tapos sa saddle clamp, yung may kulay green mga ka-agri, connector. Connector po yan, on and off rin yan mga ka-agri. Tapos yung tinuro ko mga ka-agri, drip tip ang tawag po niyan. Yung drip tip mga ka-agri, nung nilagay po namin yan, yan yung po na una po namin nilagay sa area bago po yung plastic mulch. Kaya nasa ilalim po yan. So yung drip tip niyan mga ka-agri, mayroon pong butas yan mga ka-agri na ang agwat ay 30 centimeters. So pag inuon ko yung supply, yung tubig doon sa supply mga ka-agri, yung valve kanina, yung union valve na pinakita ko, ay automatic mga ka-agri, maglalabas ng tubig yung drip tip niya mga ka-agri kasi may butas yan. At pag naglagay rin mga ka-agri ng abono, ay dyan rin mga ka-agri dadaan. So, yan mga ka-agri, napakabilis lang po. Wala pong hassle. Kasi meron po yung tangke doon mga ka-agri, yung pinag-imbakan ng tubig na doon po ang pinagkukunan ng tubig mga ka-agri. So ganun, ang laki po ng farm namin mga ka-agri, pero hindi po kami hirap pagdating sa pag-aabono at pagpapatubig ng halaman. So paano mga ka-agri, hanggang dito na lang po. Maraming salamat.